Tatlong drug suspect huli sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Cebu at Sultan Kudarat. Milyong-milyong halaga ng iligal na droga nasabat. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 7 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Cebu City Police Office Drug Enforcement Unit sa Cebu City. Naaresto sa operasyon ng isang alias Renan, 31 taong gulang. Nakuha rin kay alias Renan ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nasa 3 milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasa kote sa buy-bust operation ng Cebu City Police Office sa isang sementeryo sa Cebu City. Tiklo sa operasyon si alias Alvin, 18 taong gulang. Narecover rin kay alias Alvin ang boodle money at mga gamit sa droga. Kalaboso naman ang isang miyembro ng CAFGU matapos makumpiska sa kanya ang mahigit 2 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa pinaigting na anti-illegal drugs operation ng PDEA Sultan Kudarat sa Tacurong City. Kinilala ang drug suspect na si alias Norodin na supplier umano ng droga sa ilang bayan sa Mindanao. Nasamsam din kay alias Norodin ang buy-bust money at mga gamit sa pagdodroga. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.